Yan. Guys, oh. Yan na. Yan na. Yan. Ang dami lilinisin, guys. Kaya, oh, tingnan mo kape ko, oh. Kape ko namumunga na, hinog na. Ayun, oh. Kape yan. Oh, santol, namumulaklak. Iba na nakikinabang. Oh. Avocado ko. Oh, avocado. Yan. Kaya ko ba mag-isa to? Aray ko. Kailangan may katulong talaga. Dito ako gagawa ng kubo. Tapos bubutasin ko ito, nilinis ko ngayon. Yan. Itong porsyon na ito, hindi ako dadaan sa ilog. Kasi ang gilid ng ilog, babakuran ko yan eh. Yan. Babakuran ko yan. Ngayon ito, lilinisin ko ito. Hanggang doon. Para dito ko gagawa kalsada. Pagdating sa dulong-dulo, ikot, kalsada ulit. Parang ang mangyari, bench-bench ba? Hagdan-hagdan. Oh? Isipin mo tong rambutan ko, oh. Oh, nagsitubo na. Oh. Yung mga saging ko dyan, may mga marang ako dyan. Rambutan. Kailangan mag-iipon ako, makabili ako ng chainsaw. Ah, chainsaw, ano ba tawag dyan? Grass cutter. Oh, langka ko, naubos na. Naunahan na naman ako. Kaya ang langka ko doon sa kabilang bundok. Kaya kagahapon may dala ako langka. Tatlong piraso na arbor naman yung dalawa, isa natira. Kahit paano tinirhan ako doon. Dito, wala oh. Pati saging ko wala. Wala akong nati. Okay lang yun. Okay guys, ngayon nakapahinga na. Oh, nyog ko oh. Oh. Paano lalaki ito?
Oh, paano lalaki to? Marumi. Okay. Yan. Bubutasin ko yan. Gagawa ko kalsada. Yan. Kaysa dito ako sa tabing ilog dadaan ng kalsada, okay naman. Walang problema. Pero kasi balak ko bakuran yan eh. Bakuran ko to eh. Magmula dito, boundary, nyog, hanggang doon sa dulo. Yun ang boundary niya, dulo. Yung kawayan na yun na. Yun. Yun o, yung kawayan na yun o. Yan. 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 Ngayon, isa bakuran ko na lang to. Kasi may nagsusuga ng kalabaw dyan. Ayun o, daan kalabaw ito eh. Oh. Itong fish pond ko, hanggang dyan ibabakod ko kabila. Para wala na dadaan dito. Ngayon, gagawa ako ng daan dyan, tagos doon. Hagdan, hagdan yun. Para kalsada. Pag sa dulong-dulo, babalik, kalsada ulit. Okay guys. Shout out mga Biga family, mga Ondon family, mga Haranilla family, Corrales family. Side ng misis ko yan. Aray ko, upo muna. Sevilla family, Villar family sa side naman ng tatay ko. Ismael Bustamante, General Santos, Mindanao City. Orlando Biga, ha. Happy birthday sa'yo kahapon. Tapat sa Valentine's Day, Pampanga. At ang mga Biga Evangelista dyan sa Pasig. Bacolod, Puentes, at saka mga Biga din dyan. Pingping Biska. Yan. Shout out sa inyo lahat dyan. Okay, 10-4. Kakapahinga na ng mga 10 minutes, bakbak na naman. 10-4, 10-4.